So alas otso pa ang flight natin. So kain muna tapos konting tambay-tambay. Tapos balik na tayo sa Pilipinas. Let's go!
Mukha, oh.
Eh, si Riri Changlo.
Walang malungkot, ha?
Ah, ah, Riri! Hi, Lolo! <laughs> Oh.
He yearned to save us all, to lift us from the fall. We believe in Jesus, the Father's only Son. Wala mo ko doon, liligo rin ako.
<laughs> Kasama ng mga bata, no? Saan tayo kain, kuya?
Dito kami kumain ng Dota nun eh.
Tara, kain muna tayo. Ayun, medyo maaga tayo. Time check. Ano na? one thirty-eight. Kuya, anong oras tayo? two fifteen, no?
thirteen.
So, two fifteen pa yung ano natin, yung bus natin. So, nag-commute lang po tayo papunta rito sa Tokyo dahil biglaan, hindi tayo nakapagpa-reserve ng parking. So, mahal po kasi kapag ka walang reservation yung parking, no? So, yun. Waiting tayo rito. Matagal-tagal pa. So, buti na lang, hindi ganong mainit ngayon.
Platform seven, ito yung ba?
No? Ayos, ayun pala. Yun pala yung platform seven. Yan. So, tara, mamaya ulit.
Yeah. Shit, oh my God.
Time check. three forty-two. Oh, dito na tayo sa Terminal two. So seven pa flight namin. Tatagalan pa waiting na time natin dito, no? Tara, kasama natin nga pala si Kuya, no? Meron lang tayong pupuntahan. Papaalam lang tayo. Let's go. Kain muna tayo. Ayan, unang rice natin ngayong araw na to, no? Ah, si Kuya kumakain na.
Mm.
Ayan. Delayed flight namin. So, alas, alas otso pa ang ano, alat.
Alat? Alat? Alat?
Alat. So, alas otso pa ang flight natin. So, kain muna. Tapos, konting tambay-tambay. Tapos, balik na tayo sa Pilipinas. Let's go.
Ba't nakatutok sa akin?
Malayo yan. Mukha lang nakatutok. So, ayan, ano, pina-fill upan tayo nito. No? So, fill upan natin siya. Tapos, pasok na tayo sa loob. No? Let's go. So, ayun, ah, nakapasok na tayo rito. No? Anong gate tayo?
Gate eighty-six.
So, gate eighty-six tayo. Yan. Konti na lang, maaamoy na natin ang amoy Pilipinas. No? <laughs>
Ayan, walang kaabog-abog yung mga ano rito eh. Immigration.
Oo, immigration dito, sobrang ano. Kumbaga kung pag basta't, no, immigrate, basta't meron kang ano, ano, alien card, passport, ticket, wala nang cheche-bureche.
Mm-hmm. Basta kompleto. Sa atin kasi kapag may alien card ka, pag kompleto ka na, sigurado ka ba na ganyan? <laughs>
Naalala ko tuloy nung umuwi kami ni Yuki nung December.
Sabi sa akin, asawa mo ba yan? Anak mo ba yan?
Di dapat sa'yo, sabi mo, kikis ko, gusto mo.
As sabi sa akin, ano, asan yung ano niyo, yung marriage certificate niyo? Minsan nakakabobo dahil nakalagay na nga sa visa mo, di ba? Spouse visa. Diyos ko.
Dapat nga nag-kiss kayo ni Yuki.
Kaya nga. So ayun, punta muna tayo rin sa loob. Ah, maaga pa, six forty-five pa lang. Ang dating natin doon, ah, ang lipad natin alas otso, no?
Alas otso.
Alas otso, so lalapag tayo sa Pilipinas nito mga alas dose na. So tara, pasok tayo rin sa loob. Yan. Konti na lang, pasok na tayo sa loob ng eroplano. Tapos, padli na. So tara. So ayun na nga, no? Ah, andito na tayo ngayon sa airport. Ah, hinihintay na lang ni Kuya, no? Yung ano niya, maleta niya. So ayun, masaya, no? Masaya na at the same time malungkot din. So nung adjust pa, no? Nung adjust pa, halo-halo yung emosyon natin. Sasaya tayo, lulungkot tayo, sasaya tayo, lulungkot tayo. Parang baliw lang, di ba? So ayun, kanina, tulad kanina, nung paalis ako ng Japan, no? Paalis ako ng bahay, lulungkot din ako dahil syempre first time kong maiwalay kay Riri Chang. Nakakalungkot, isipin nyo, ilang araw ko siyang hindi makikita. So nga po pala, no? Itong bakasyon natin ay bakasyon. Itong pag-uwi natin ng Pilipinas, ay hindi tayo magtatagal, no? So yun, mamaya na lang natin pag-usapan, no? Pagka nasa bayan na tayo. Tara, let's go. Dito, kuya, sa kanan.
Ha?
Dito sa kanan. Ito exit. Bay seven. So yun, no? Iba na yung Simoy. Iba na ulit yung Simoy, kuya. Iba na ulit yung Simoy.
Wala, hindi na ako makahinga.
<laughs> Ayun, nasa parking pala. So, tawid tayo sa kabila. Ano kaya yung mga mokong? Saan na sila, kuya, sa Bandaraw?
Ito number seven eh, parking eh.
Tapat ng Bay seven.
Hello! Arnelio!
Ah, makikita niyo na sila paring Roman. Saka sila paring Arnel. <laughs> Pre, ay ka muna.
Hi. Hi, pare.
<laughs> Yan.
Welcome back.
Balita.
Bibit, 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 aatang mo sa likod mo yan. Ito, wala yung views eh.
<laughs>
Buti nga wala si, ano, walang bagay si A C.
Pag ano na, pag, pagbukas mo ng pinto, puro amag yung loob ng
Ayan lang.
Bakit?
Ayun on.
Ang tagal namin din nagamit. Huling gamit namin yun, ano, bilang kami sa Goso ni Bilo eh.
Hindi, okay lang yan. Kasya yan. Mm. James, not your ordinary pares.
So ayan. Ano kaya natawag dyan?
Pares dumi.
Pares Dume. Yan. Try natin, no?
Mami social to, mami social.
Unang, unang, unang ano natin, unang kakainan natin dito sa Pilipinas. Yan, pares. Yan, ah, one forty nga po pala yan. one forty.
Kasi parang hirap. Hirap mami isang daan tapos one hundred. Parang ano, hindi. Hindi na. Hindi mo safe. Parang yun dito.
Hmm. <laughs> Ah, mami.
Kayo. Buti nakauwi ka.
Ito.
Sabi niya eh.
Ano sila?
Hala.
Nasaan sila? Si sila Maki.
Nandun fourth floor.
Sinundo kami nila Roman.
Ah.
Hmm. Asan ang daddy? Ah.
At sa taas ba ako ano?
Masaya kayo dyan, ha?
Eh, Changlo.
Walang malungkot, ha?